Isa ang Bayawan City sa Negros Oriental sa mga lugar sa Visayas na nakaranas ng halos hindi tumitigil na pag-ulang dulot ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z nitong linggo. Dahil dito, nalubog sa tubig baha ang maraming bahagi ng lungsod at daan-daang residente ang naapektuhan. Nagdeklara ng state of calamity sa lungsod na umiiral pa rin hanggang sa ngayon. Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, hindi bababa sa siyam ang namatay sa lungsod. Kabilang ang pulis na si P one Rodelin Gonzaga na sumagip noon sa mga binahang residente sa barangay Villarreal. Pero tinangay siya ng malakas na agos ng baha. Patay na ang pulis nang matagpuan. Hindi nga raw matatawaran ang kabayanihan ni P one Gonzaga. Kahit pa hindi niya nakuha ang inaasam na promotion o mga karangalan, ipinagmamalaki naman daw siya ng kanyang mga naulila.
Dili man mahimo nga mablame nato ni kay iya man serbisyo god.
Sa iyang pag-eskwela ning kamot siya nga makahuman siya ingana, makaserbisyo, makabalo sila namo. Karon pagka makakuha na siya, siya intawon may makaluluoy kay wala man gyud makuha ng iyang edad nga perlara, twenty-nine pa edad.